Napakaraming key signs para masabi natin na ang ex mo ay nagsisi sa naging breakup, mahal ka pa niya, or yung sinasabi nga po natin na literal na namimiss pa rin po tayo. Nandyan yung mga consistent or constant communication pa rin niya, like reaching out, tinatanong-tanong ka pa rin sa mga barkada, or even hinahanap ka pa rin madalas. Pero kung minsan, ito ay hindi sapat mga utol, or masasabi nga po natin na most likely, hindi na po niya ginagawa. Kadalasan naman kasi during a breakup, gagawin sa mga una eh. Kung napapansin nyo, sa first part ng hiwalayan ninyo mga utol, ay nandun pa po yung mga signs na parang nararamdaman mo na miss ka niya or even hinahanap-hanap ka niya. Pero napansin nyo po ba na habang tumatagal, ito po ay nawawala na? Napakaraming reasons niyan. Pero sa coaching session ay tinuturo ko na most likely mga utol ay na-anticipate na nga po niya yung breakup. Dahil like what I've said, ang mga ex po natin or even by nature, wala naman po talaga makikipaghiwalay sa'yo ng one hundred percent na ayaw na niya. Kadalasan ito po ay kulang mga utol. Based on my observation and experience, parating lamang po ng fifty percent. For example, seventy percent. So yung the other thirty percent nito, lagi ko nga pong tinuturo, ay kukunin pa po niya yan sa magaganap sa inyong dalawa. Kaya nga kadalasan mga utol, binavalidate niya yung breakup. Nandyan yung mga situation kung saan inaaway ka pa. Yung iba nga po, binabadmouth, sinisiraan ka. Dahil kung sakaling ito po mga utol ay papatulan mo, ay makakatulong po ito sa justification niya that leaving you is the best thing to do. Kaya nga po tinuturo natin na wag na wag niyo po siyang papatulan at wag na wag niyong ibibigay sa kanya yung mga hahanapin niya. Yung mga expectations po niya after the breakup mga utol. Kaya effective na effective kung halimbawang yung opposite agad ang ipaparamdam mo sa kanya. Kung ikaw naman for example ay nahihirapan, simple, mag-walk away tayo. Dahil pag nag-walk away ka mga utol, hindi niya mahahanap or makikita or ma-experience yung mga expectations na yon. Maitatago kita, maitatago mo yung mga damage control, yung kahinaan natin, desperation at negative thoughts natin regarding the breakup mga utol ay literal na maitatago po natin. Eh napakalaki po na maitutulong nun. Dahil syempre dito magkakaroon ng confusion or second thought ng naging dumper mo mga utol. But before we proceed, dun nga po sa sinasabi kong situation na talaga magbibigay ng proof na mahal ka pa ng ex mo mga utol, let me remind you dun sa topic na tinatawag ko nga pong behavioral privilege mga utol. Ito yung mga sinasabing nagustuhan or sabihin na nating mga benepisyo ng ex mo nung kayo po ay magkarelasyon pa. For example, nagpapasundo siya sa'yo, sinusundo mo. For example, naghahanap siya ng kasama sa mall, sa pag-grocery or shopping, nandun ka to accompany him or her mga utol. Or yung literal nga po na tinatawagan ka, ang bilis mong sumagot. Mine-message ka, nandun ka kagad. one hundred percent mga utol, ina-accommodate mo ang ex mo. O yung sinasabi nga po natin kung halimbawang Nanlalamig siya at kailangan niya ng kayakap, ay nandun ka. Yun yung mga tinatawag po natin na privilege na meron ang ex mo. Pero ngayon nga po sa sitwasyon na to, ang pinag-uusapan po natin ay breakup. So kailangan po mga utol, mag one-on-one conversation tayo. Mag-usap tayo mabuti. Tanungin natin ang ating sarili, ito ba ay nabibigay na po provide mo pa rin sa ex mo? Dahil kung sagot mo rito mga utol ay yes, sigurado panahon na napakinggan nyo ako mga utol. Kasi nga po pag halimbawa binibigay mo pa rin yung privilege na yun, mga tinatawag nga po natin behavioral benefits or privilege ng ex mo, literal mga utol na mararamdaman po niya yung satisfaction. So by nature, ang tanong dito, paano pa makikita ng ex mo yung consequence or disadvantages mga utol na kayo po ay break? Kung halimbawang ito ay patuloy pa rin po natin binibigay sa kanya, one hundred percent pinoprovide mo mga utol. Kaya nga po binabanggit ko sa mga video ko na kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo, ibigay mo sa kanya yung breakup. Huwag mong dayain ito, buong buo mga utol, inguso. Ibaon mo sa kanya. Kailangan niya ma-experience yun dahil dito lang po niya ma-experience yung tinatawag nga po na consequence or absence ninyo mga utol. Pero kung halimbawa binibigay mo yung mga privilege na yan, panahon na siguro na medyo mag-isip-isip tayo. Dahil based on my experience po as a coach, lagi po kami nagsasucceed kung halimbawang tinatanggal po namin yung mga behavioral privilege na yon during the breakup. Basic na basic naman po kasi kapatid, hiwalay kayo, bakit natin siya tutulungan? Hiwalay kayo, bakit natin siya aalagaan? Hiwalay kayo mga utol, bakit po natin ibibigay yung mga benefits na yon? Eh di ba po pagka ganun ang tao ay makukontento? Eh hiwalay nga po kayo eh. Kaya nga dapat po maging matalino tayo na mag-focus po tayo sa mga bagay na kaya nating kontrolin na maaalis po natin yung mga privilege na yon. Marami yan eh. Kahit nga yung sinasabi kong pag-reply mo pa lang mga utol, kontrolado mo na yun eh. So pagka yun po ay pinaramdam natin, mas mabilis po yung magiging epekto ng pagkawala po natin. Kasi nga po hindi po natin siya binibigay ng tulong, assistance, or saklay. Yun ang tawag natin doon. Another thing na pwede nating masabi na mahal ka pa ng ex mo, nagsisi siya sa breakup, or namimiss ka niya mga kapatid, kung merong sense of jealousy. Alam mo mga utol, mapapansin mo yan, ano? Lalong-lalo na pagkahalimbawang dinidil ka pa niya. Sana hindi na, no? Kasi kung nagfo-focus ka sa no contact, my suggestion is dapat wala na pong conversation. Pero kung sakaling kayo po ay nag-uusap pa rin mga utol, napapansin mo yung parang masyado siyang tanong ng tanong sa dating world or activities mo. O kaya naman, nagtatanong sa mga tropa na regarding nga po sa mga nangyayari sa buhay mo, na mapapansin mo na parang medyo nagseselos. Pagka ganyan mga utol, masasabi ko may feelings pa rin. Ang kailangan mo lang naman gawin dyan mga utol ay sumunod lang po tayo doon sa mga tinuturo nga po natin dito po sa Papong T V. Katulad na huwag mo siyang habulin, katulad na maging independent, ipakita mo sa kanya na matured ka in handling the breakup. Iparamdam mo rin mga utol na kayo nga po ay patuloy na nade-develop o nag-i-improve kahit na sabihin na nga po natin napakasakit ng nangyari. Kasi dito lang po niya marirealize mga utol na dapat nang i-rekindle or ibalik yung relationship sa'yo dahil dito po siya makakaramdam ng inspirasyon. Now, sa pinaka-topic natin ngayon mga utol, ito po kasi kaya natin binanggit kasi hindi natin masyadong napapansin ito, pero napaka-strong na indication or sign ito mga utol na mahal ka pa rin ng ex mo. If your ex continues to connect at lalong-lalo na na ginagawa pa rin po niya yung mga tradisyon na nakasanayan niya nung kayo pa. For example mga utol, dati dinadalang kanya ng pagkain, lunch for example. Kung ito po ay patuloy pa rin po niyang ginagawa, antinding indication yan na siya po ay may feelings pa rin at umaasa pa rin na kayo po ay magkaayos sometime in the future. Kung dati siya yung tagasundo mo, tapos ngayon hiwalay kayo mga utol, sinusundo ka pa rin niya. Pagka ganun mga utol, ito ay matinding indikasyon pa rin na mahal ka pa niya. Marami, kung dati tinatawagan ka niya parati pag alas siyete ng gabi at ngayon na hiwalay kayo, ginagawa pa rin niya. Kung dati siya nagbabayad ng credit card na ngayon ay hiwalay at disconnected na kayo, continuously ginagawa pa rin niya. Kung dati mga utol ay parati kanyang ina-update sa mga nangyayari sa kanya, for example siya po ay nasa out of town, kung ginagawa pa rin po niya ngayon yan mga kapatid, mahal ka pa rin ng ex mo. At kung dati tuwing monthsary or anniversary niyo mga utol ay may present o regalo na dumarating sa'yo, hiwalay na kayo pero ngayon ay ginagawa pa rin po ito ng ex mo sa'yo, or even binabati ka pa rin mga utol, ito po ay matindi o solidong indikasyon na siya po ay may feelings pa rin. Old habits or tradisyon na ginagawa nyo na dati na parehong pinagsishare o tinataguyod nyo mga utol na patuloy pa rin kung sakaling ginagawa ng ex mo, ito po ay indikasyon na siya po ay umaasa pa rin na kayo someday ay magkabalikan, namimiss ka pa rin. Pero ang tanong, bakit hindi pa siya bumabalik? Marami tayong explanation dito mga utol, tulad na sinasabi ko na most likely ang ex mo ay nasa non-approval stage period pa rin. So pag ganon, of course, hindi mo siya pwedeng kulitin. Kailangan mo itong palipasin. Maaari naman na hinihintay niyang kayo nga po ay magbago. Kasi kung walang improvement or development, hindi pa rin babalik ang ex mo. Or sabihin na natin, hinihintay niya medyo mag-heal siya dahil hindi nga niya ma-deal emotionally dahil baka mamaya siya po ay na-pressure nung kayo ay okay pa. Maaring mainit pa ang ulo niya, emotionally affected pa rin. Maraming rason eh. Pero yung mga pinag-uusapan natin ngayon at yung sign na sinabi ko mga utol ay napakalaking indication o napaka-strong na sign na ang ex mo ay may feelings pa rin. May attachment, namimiss ka, and most likely, kaya mo pang ayusin. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo. Suportahan po natin. At syempre po, mahalin po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.